Ano ka, bay? Maano ka?
Itong dating nadaan akong pera, yung aram mo yan, garo ko sina-wallet ko, pag may nahihiling ngani ako duman ning matanda, kung pera lang muna ang gusto kong itao, inatao man akong kwarta, arog kaini nahihiling ko. O di, ibig sabihin kayan, ang mapipili ko kayan, mabuot na maray, arog baga kaini sakuya, mabuot man baga ako, pag gusto kong napapatawan ko talaga, tinatao ko man na ngani.
Ano pala, sir?
Yan o, si Ubong, hilingon mo si Ubong, ang napili niya si MJ digdi. Aram daw, sinabihan ako kaito dati ni Latisha, Bian, kuripot daw ito si MJ. Di, napili ni Ubong talaga, kuripot, parehas, aduwa. Di, ibig sabihin kayan, dai mananao. Dai mananao.
Ano ka, bay? Maano ka, bay?
Piso daw, ano, arog kaini. Mataas ngani ako, tinatao kong ano, pag na, ano ako.
Gani na to, maski mamahal na sa
Mabuot ngani siya, bay, na maray, ano, bay? Ano ka nga, bay?
Buot yan si Bombay, tatao na na kay balon.
Ali, bago natao.
Ano?
Bago natao.
Pag gali natao, arog ito.
Oh, ano sa inyo? Hindi ko man, ano sa indong duwa talaga. Garo aramdam ko man din pag ano ko kay MJ, kuripot ito ta. Si Papa daw kaitong apangaran, Kuya Nuno. Kuya Nuno, di na, sanay lang garo kay Papa yung nag-ano, arog kaini, kuripot daw ito. Di parehas, nagsanay pa lang kay Papa kaito.
Sino ba yung nagsabi na kuripot yung sino nagsabi?
Itong dating bang sarabihan ngani ako dyan, ang kaulay ko baga si Latisha. Sinasabihan man ako kayan.
Yun, natao ko ng garong pangaran.
Kuripot daw si Papa ni MJ?
Kuya Nuno daw ito. Di, ibig sabihin, nagsanay garo. Ako baga, di si Papa sa sakuya. Mabuot baga, o di, ibig sabihin kayan, arog kayan, nagsanay din garo ako kay Papa, mabuot na maray na nananao.
Ah, kay Papa nagmana ka?
Si Papa baga, minsan din itong dating yaon sa digdi nananao baga yan. Pag igwa man siyang ano, minsan ngani itong dating nahiling ko niya, digdi si Papa, tinatawan baga yan sa kabilang kapareho niyang pangaran, digding matanda, oh. Tinatawan man yan ni Papa, itong dating yaon sa digdi.
Di nagmana ka pala, bay, kay Papa?
Oo, sinasabihan na baga nindo ako. Sanay lang akong ano, arog man kaini, itong dating paraikit lang din ako, na ngunyan, si Papa baga paraikit. Arog kaini, nagsanay din daw akong paraikit. Ngunyan, dai ko man na inaarugan kay nagpundo na ako. Ngunyan ngani sa SM, pag igwa ngani akong nakukuon ning may mga gamit na may cellphone na ano, tinatao ko man duman sa nagtatabraho. Arog daw kaito, pag igwa daw ngani akong ano, tatao ko daw sa inda, sinasabi ko man.
Very good,
Dai ko kinukuon, tinatao ko na duman sa nagtatabraho, duman ng tao. Pag igwa ako na nakukuon.
Arog kaini may bag, o kaya tapos may Ano, iyo, arog daw kaito, pag ano daw, tatao ko man daw sainda na minsan may nahapot duman ning tao ay kung may nakuha daw.
Binabalik mo, bay? Oo, tama yun,
Arog kaito. Iyo ngani, di ko na kinukuon.
Pag hindi sa'yo, ibabalik mo.
Nahiling baga nindo ako, arog kaiyan, plastic lang baga, o ang bagang laman ning arog kaiyan, kunyari, nakakua na akong may wallet, o arog kaiyan, kung may Itong masiring kami kara Lola, aram mo itong sa may tapat lang itong lumang Jollibee. Itong naagi kami ni Siri sa may tindahan mga prutas.
O, ano?
Itong maagi kami, itong minsan bagang naagi ako duman, nakuha na ako ning natita akong nakuha ning sarong apple.
Nakuha ka isang apple, bay?
Oo, nakuha na ako itong dating nagang-agi kami ni Siri kaiyan, pasiring kara Lola.
Bawal yun, bay. Huhulihin ka na ng pulis.
Minsan nakakakua na ako, itong dati baga nahiling nindo ako kung sain Hinapot nindo ako kung sain nanggaling.
Ba't na?
Sabi ko, pag naagi lang ako, nasabi man baga ni Siri, iniikit ko daw duman. O, ngunyan, dai man na ako nga ano, napundo ko man na yan.
Oo, bawal yun. Ba't ka ba nanakaw dati ng apple?
Ha?
Bakit ka nakakuha ng apple dati?
Siyempre, gusto ko arog kaini, napapakain ako.
Papakain ka.
Arog kaini, dai kita nakakaano ay. Itong dati lang nagang-agi lang kami duman ni Siring, natawid kami sa may tapat ng lumang Jollibee. Itong natinda duman ning prutas. Pag naagi kami, nakakakua na akong saro.
Dati nangunguha ka. Ngayon, Ngayon, ngayon ano, ba, nagnanakaw ka pa rin, hindi na?
Oo. Ngayon na, Hindi na, arog kaini, aram ko man na naramdaman ko sa payo kong arog kaini, masama man daw na sabi sakuyang arog kaiyan ay pag may nakukuon man daw akong ano, babalik ko man daw kung kay isay daw yan.
Oo,
o, arog kaini ngunyan, nasubukan ko sa pag nagang SM ako ngunyan. O may nakukuon akong ano, sinasabi ko na duman sa nagtatrabaho. Sabi man daw kaitong mga nagtatrabaho duman, okay man daw, o tatao ko daw sainda. Ta minsan, may nahiling na ngani ako, may naghapot daw ning ano, kung may nakuon man daw nganing ano, iyo man daw, tinatao man kaito nagtatrabaho duman.
Oo.
Tinatao ko sainda sa may ano, nakukuon ko, nakalagay sa may mga kawatan.
Dapat huwag kang manguha kasi Hinuhuli ng pulis.
Ngani, ngunyan, dai ko man na ano. Itong dati lang bagang arog kaini, ngunyan, naaraman ko ng ano, may itong gulpi na nagang sarabi din.
Ngayon, alam mo nang bawal, hindi mo na yung gagawin.
Sama daw arog kaini, tapos pag nahiling daw akong ano, dadakopon daw ngani akong papaklaag ako kayan, kukurong daw ngani ako ngayan. Nasanayan ko man na itong pagramdam ko sa ulo kong ano, itong iyo talagang totoo, ngunyan, pupunduhan ko na ngani. Nasubukan ko nga ngayon sa SM. May nakukuon talaga akong ano, maski ano, tawid na, o, pula na, matawid na kami ni Sherry sa may tapat ning lumang Jollibee. Kunyari, may tinda yan, apple, arog kaini, yaon digdi sa may gilid, digdi si Sherry. Arog kaini, maagi kami na, ano, arog ako kayan, eh.
Nakakuna ko bilis-bilis. Lakaw ni, arog kaito pag nakakakuna kong saro.
Ay.
Minsan pag arog ngani kaini, itong dara ko ng ano, sinabihan din ako ni Lola kung sain daw yan hali. Pagkaulay si Sir, sabi, inikit ko na naman daw ngani. Minsan pag arog kaito, kinakakan ko na ngani duman kara Lola. Kung dai nindo ako nahiling may bitbit.
Pero ngayon ba, huwag mo na yung gagawin kasi masama yun, ha?
Ngunyan, nasubukan ko na sa ano Pupunduan ko.
Yan, ko, oo. Dati daw po, nagnanakaw si Bombay ng prutas para ano, makain niya kasi gusto daw po niyang makakain nun.
naisipan ko
Eh, wala siyang pambili.
Talaga, pag may nakukun man nga ako na, ano, ako duman sa nag-aarano duman ng tao sa kawatan. Tama man daw ngani, itatao ko lang daw sa inda, ta may nahapot na.
<laughs> Anong dala mo, Bay? Oh, tapos?
Kaping.
Ba't nagbili kang payong? Matag-ulan na?
Ako nababayadan na, grabe na utang mo na sa ngunyan ngani ka, ano mo lang, bayad mo sakuya, 6,000, o, pira man lang si, ano ko, si kabanga lang din na.
Ba't nagbili kang digulong na bag, Bay?
Ang saro na kayan, itong dating niya lang ako sa SM na muna. Marayo ako nakukunin kung arog kaini mga manika, o. Mayo ako nakukunin, itong sadit lang na nakukunin ko, marayo. Di, nagsiring lang muna din ako sa may mall. Marayo din. Ngayon, nagsiring ako sa may saod na. Sa may saod ko na yung nabakal. Bayad ko na din si saro kong arog na kaini.
Magkano ang ganyan, Bay?
Masukli pa man ngani ako, oh.
Magkano ang ganyang bag?
Ang saro ko na daw kaini, itong ano sana, ano ko, itong dai dakula-dakula na bag, arog kaini, 1,000 ano ay, hanggang sa may 200 na ano, tapos ini, itong lalaki, sabi mo sakuya, ano na lang daw sakuya, kaini tatao, sarong 1,000. O, di binakal ko na kung arog kaini baga itong dati na bang sabi man baga ako sa imo. Gusto ko man babakalan na ito, ini ta na ano, kung arog kaini ramdam ko, darakula ang gamit,
Ah, para kay Toy ni.
Iyo. Ala, para digulong na nga, tapos iba yan, balunan dyan, dyan.
Ah, para kay Toy ni. O, sige. Surprise mo
man ngani, nahirak man ngani ako.
Mamaya pagdating, ha.
Ano kamo, ay mga kuripot kamo.
Ay, ako wala.
Kuya, nasan ba itong binakal ko din may balunan?
Ayan, binilhan niya daw po yung bunso namin ng digulong na bag.
Mahal, mahal, mahal talaga ni Bombay ito,
Yung mga papel,
Oh, sige, bye.
Tapos ilo mo si balunan, maganda man din, may straw ini, oh.
Ito ini, yung talagang di supsop.
Ay, may baunan pa.
May straw ini.
May baunan pa. Ay, na baga si Toy ni.
Ayan, may mga laagan ng baga dito.
Oh, bye, pagdating ni Toy ni, bay, ha, pakita mo.
Gamit baga garo si Toy ni, nagagabat naman ng garo sa ano, nakukulugan ng mga katawan. Kaya nahirak baga ako itong dati, hanggang sabi man baga ako sa iyo, pagbayad mo.
Oh.
O, pira man lang ang nabawas ta, oh, may mga sukli pa man nga ako, oh, pira pa ini, oh.
Oh, ilan na lang yung ipon mo?
Ini, sarong 1,000, tapos may mga ano ko man nga, nagdidikit man, nagkakan man din pati ako duman.
Ng ano ba?
Nagbakal akong spaghetti, duwang burger, sarong ano ko, tsaka itong, arog baga kaitong dinudukduk sa may sauce.
Oh.
Itong ano, Kaya kinakan man din ako duman, di man ako ano, di man ako nagutom.
Fries. Oh, ano yan?
Oo, yan, oh.
Oh, may take out pa po si Bombay.
Tapos may Sinaod na din akong nililagra baga ako kasubago itong paggali ko. Sabi ko sa inyo, mabakal lang akong ano, nagbakal na din akong ano ko, oh.
Ay, ayan.
May sinaraod na din ako, oh. Yan, oh.
Ano yung mga binili mo, Bay?
Talagang may pulbo si Bombay.
Ay, ang daming pabango, Bay.
Oh, yan ang mga papel ko.
Tinataktak baga niya. Sarong taktakan.
Mo, ha.
Pinaparigos kina pa mo sa iyo.
May ako na ano, di lima na binakal kong arog kaini itong sadit ko lang na ano, itong dakula. May 3,000 pa man ako, may mga sukli pa man 100, oh. Alam mo, oh, yan si mga papel, oh.
Ayan, nag-shopping po si Bombay.
So, yan, oh. So, tapos itong dati bagang dati kita nakakabakal yung ano, nagbakal na din akong dakulang pang ano sa, oh.
Ay, ang dami, Bay, niyan, ah.
Kay Unyok, tama yan, Bay.
Pa-star pati alagan, oh, dakula na, oh, gulpi na, oh.
Parang ang dami ng tuli mo, ah.
Itong naano baga ako, na ano na ako sa talinga ko, tapos iluwan mo din sa inyo.
Ayan, pamuyo dyan.
Na okay man sakuya, di man ako na ano.
Kay Unyok.
May mga balon pa ako, arog kaini, doon mo.
Unyok, gusto mo niyan?
Suot mo ba yung hairband? Palitan mo na yung hairband mo.
Ano mo?
Ay, gusto mo. Si may corona.
Pasulot mo din eh, kay Tini.
<laughs>
Okay ba? Din eh, sakuya man ini.
Ah, para kay Toyni yan. O, sige. Papasuot natin mamaya, ah.
Kala mo, di ako tatao magpili talaga, ha?
O, suot mo na kay Onyok at wala pa si Toyni.
Nakadayo na ako, hanggang saog na ako. Sa, dyan lang muna ako sa may mall o SM na muna.
Ayan po, binilhan din niya ng hairband.
Mga gagamitin ko sakuya. Ganun yung pakal naman sa inyo. Ganun ako na, ano, bakal na lang ako.
O, Bay, saray mo na, Bay.
Uy, luon mo, subukan ta kay Toyni. O, kung hindi man nagagabatan man garo si Toyni, ay, di mo binabakalan digulong. Sinasabihan ta ka man baga katong dati.
Oh, ayaw nga daw niya ng digulong.
Porque ito, na ano siya sa may katawan, garo din niya sa likod. Arog kaini,
Bay, tas bay, hatid mo, Bay, si Toyni, Bay. <laughs> Lahat pati pink ko.
Pati apayong mo, arog kaini.
Yok, madali ka dyan, Yok.
Manika man din, oh. Arog lang daw kayo.
Mamaya, pagdating ni Toyni, ibigay mo yan sa kanya, ha? Nasa school pa.
May laagan man baunan, arog kaini, mo, nagbakal din ako.
Luto na lang tayo,
Balunan na din, eh. May straw man pati. Arog kaini.